Yun, good morning guys, good morning. Biscuit. Kape tayo guys, kape. Sige, magkape tayo. Wow, sarap magkape. Lalo na kapag kapiling ko siya. <laughs> Lina kahit kape kayo guys. Sarap. With biscuit. Oh, sarap no? Masarap humigop ng kape ngayon kasi malamig ang panahon. Umaambon dito. Kaya malamig ang panahon. December time. Wow. Sarap humigop ng mainit na kape. Kasi yung panahon, mula kagabi, ambon ng ambon. Yan, bye-bye. Kape na kayo dyan. Magkape-kape na kayo dyan sa inyong bahay. Kung gusto nyo dito rin, daan kayo dito at kape kayo dito. <laughs> Samahan nyo ako kumape. Ha? Bye-bye guys.